Mga idol, ito ulit yung Smash. Bali, ang project naman natin ngayon dito ay yung disc brake. Gagawin natin disc brake yung unahan. Kasi itong hulihan, naka-disc brake na to. Yan, naka-cable type pa yan. Pero dito sa likod, naka-disc brake na siya. Kaya ang project natin na gagawin, ito na nga, disc brake naman dito sa unahan. Bali yung rim na pinapa-align na natin. Tapos ito yung mga kakabit natin na shock. Ito yung baso. Tapos ito naman yung sa brake master, Brembo. Tapos yung caliper niya, Brembo din. Tapos yung disc T T G R three point five millimeter. Tapos ito na yung mga ano niya, spacer. Tapos ito yung sa ehe, brake fluid. Tapos ito yung hose. Tapos hydraulic switch. Yung haba ng switch ay ng hose, di ko alam kung ilan. Basta meron dito nakalagay thirty-six xiao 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 xiao. Yan yata yung basa dyan eh. Bali ito na, nabaklas na natin yung sa shock niya. Bali, bibili pa pala ng oil seal saka yung dust seal. Tapos dito, okay na rin. Kakabit na natin itong pinaka brake master. Ito. Bali, ito na yung rim. Okay na siya. Napaalay na. Tapos dito pala nagkaroon ng konting ano, modification. Nagpalaki tayo ng butas ng tornilyo kasi hindi siya kasya. Ito maliit yan. Yung tornilyo niya mga ten millimeters ang taba. Bali, ginamitan lang natin ang barena na ten millimeters din. So yan, kakabitan na lang natin ng oil seal. Tapos, ilo-lowered na rin natin ng konti. Sasapin tayo ng spring sa ilalim. Kasi ganito yung ano niya, standard. Magiging ganito na yan.
Ito yung laki ng tornilyo pala. Yan. Kaya malaki na yan. Kasyang-kasya na yan dyan. Pero pag dito sa kabila, hindi siya kasya. Maliit. So mga idol, ito na siya. Up, yeah. Ito nga pala ang dulo ng hose. Diretso siya. Bali dito natin ilalagay yan. Dito naman sa taas, itong may pagkabaluktot. Kasi pag ilalagay natin itong diretso, wala na, bangga na siya sa fairings niya. Dito, sasabit na siya. Kaya ito na yung ginamit natin, yung may pagkabaluktot dito sa taas. Tapos ito namang diretso sa baba. Bali, ito na yung final. Yan. Free wheel siya. Medyo maganit pa, gawa ng brake pad. Tapos, lalagay na lang natin yung tapaludo. Ito yung pagka ano niya, pagka lowered. Tapos, yan na. Dito, gumagana yung brake light. At uh, try naman natin yung laro ng shock kung hanggang saan ang bounce niya.
Hanggang dito lang yung laro ng shock. Bali, ang nilagay ko pala ng langis dito ay sixty-five milliliters. Hindi siya matigas, hindi rin siya malambot, sakto lang, na pang lowered. Dito pala, hindi muna tayo maglalagay ng speedometer gearbox. Bali, ang ilalagay natin ito. Bali, nag-add pala ako ng ano dyan, ng washer spacer ito. five point five. Dito ko siya nilagay sa loob. Ganyan siya. Tapos, saka natin lalagay ito. Ayan. Sakto lang yan. Sa tapaludo, diretso naman siya. Yan. Okay na yan. Lalagay na lang natin yung tornilyo. Dito nilagyan ko ng cable tie para hindi sumasabit dito sa pairings niya. Para free wheel siyang gumalaw. Tapos ito, binalutan ko siya ng pangbalot sa wire. Parang ganito. Para medyo matigas. Itong dating butas ng side mirror, medyo pinalakihan natin. Medyo pinaporma na lang natin yung butas para malagyan natin ng bracket para mailagay yung baso ng brake master para hindi siya galaw ng galaw, nakapix pa rin siya. Ito naman yung butas para sa lagayan ng side mirror. Lalagyan na lang ng extension.